In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat sa man panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Glory to you, Lord Jesus Christ. Madilim-dilim pa ng araw ng linggo, naparoon na si Maria Magdalena sa libingan. Naratnan niyang naalis na ang batong panakip sa pinto ng libingan. Dahil dito, patakbo siyang pumunta kay Simon Pedro at sa alagad na mahal ni Hesus at sinabi sa kanila, “Kinuha sa libingan ang Panginoon at hindi namin alam kung saan dinala.” Si Maria'y nakatayong umiiyak sa labas ng libingan. Yumuko siya at tumingin sa loob. May nakita siyang dalawang anghel na nakaupo sa pinaglagyan ng bangkay ni Hesus, ang isa'y sa gawing ulunan at ang isa nama'y sa paanan. Tinanong nila si Maria, “Ale, bakit kayo umiiyak?” Sumagot siya, “Kinuha po nila ang aking Panginoon at hindi ko alam kung saan nila dinala.” Lumingon siya pagkasabi nito at nakita niya si Hesus na nakatayo roon, ngunit hindi niya nakilalang si Hesus iyon. Tinanong siya ni Hesus, “Bakit ka umiiyak? Sino ang hinahanap mo?" Akala ni Maria ay siya ang tagapag-alaga ng halamanan. Kaya't sinabi niya, “Ginoo, kung kayo po ang kumuha sa kanya, ituro ninyo sa akin kung saan ninyo dinala at kukunin ko.” “Maria," ani Hesus. Humarap siya sa kanyang sinabi, “Rabuni!” Ibig sabihin, Guro. Huwag mo akong hawakan sapagkat hindi pa ako nakapupunta sa Ama. Wika ni Hesus. Sa halip, pumunta ka sa aking mga kapatid at sabihin mong aakyat ako sa aking Ama at inyong Ama, sa aking Diyos at inyong Diyos. Kaya't si Maria Magdalena pumunta sa mga alagad at sinabi, “Nakita ko ang Panginoon!” At tuloy sinabi sa kanila ang bilin ni Hesus. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ.
Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa awit ni Solomon, kapistahan ni Santa Maria Magdalena, ang ating ebanghelyo ngayong araw ay isa sa mga pinakamasidhing larawan ng pagmamahal sa Panginoon. Si Maria Magdalena, sa kabila ng dilim at takot, ay hindi nagdalawang isip na hanapin si Hesus. Siya ang unang saksi ng muling pagkabuhay, ang apostol sa mga apostol. Sa pagluha, hindi siya hinayaang magdala siya ng kawalang pag-asa. Sa halip, ipinaglaban niya ang ugnayan niya kay Hesus. Marami sa atin ay katulad ni Maria, umiiyak sa labas ng ating mga libingan. Libingan ng pag-asa, libingan ng kasalanan, libingan ng sugatang puso. Ngunit gaya ni Maria, hinahanap tayo ni Hesus. Tinatawag niya tayo sa ating pangalan, sapagkat kilala niya tayo at mahal niya tayo. Mga halimbawa ng pagbabago sa ngayong panahon. Ang pagbabago sa lipunan. Mas maraming kabataan ngayon ang naglalayo sa simbahan, dulot ng teknolohiya at sekularismo. Ang tugon ng simbahan sa pamamagitan ng digital evangelization, misa sa online, catechism sa social media, at daily reflection. Ang pangkalahatang sakit at krisis pangkalusugan. Ang mga tao'y natutong manalangin muli at maraming bumalik sa pananampalataya. Tulad ni Maria Magdalena, hinahanap nila ang Diyos sa gitna ng dilim at takot. Ang mga pahayag ng Santo Papa Leo the fourteenth, ang pagtugon sa kabataan, ekolohiya, at pagkakaisa sa sang, ng sangkatauhan. Bilang tugon, kailangan natin lumago sa pagkilos, hindi lang sa salita, sa pagprotekta sa kalikasan, pagtulong sa mahihirap, at pagtanggol sa katotohanan.
Manalangin tayo. Aming Amang makapangyarihan, sa pamamagitan ng iyong anak na si Hesus, na muling nabuhay upang bigyang liwanag ang aming mga dilim. Kami po'y lumalapit sa iyo ngayon sa kapistahan ni Santa Maria Magdalena. Turuan niyo kaming kumuha sa aming mga kasalanan, lumuha sa aming kasalanan, ngunit muling bumangon upang magpatotoo sa iyong pagkabuhay. Hinihiling po namin ang agarang paggaling ni na Obispo Jose Bantolo, Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, Padre Cesar Laurio, Padre Nathaniel Cañares, si Raymond Lawrence, si Faith, si April Misardual, at ang buong sangkatauhan na dumaranas ng anumang karamdaman, pisikal, emosyonal o espiritual. Panginoon, pagalingin niyo rin po ang aking buong pamilya, ang mga nanonood at nakikinig sa salitang ito. Hipuin ninyo ang bawat puso, bawat sugat, bawat hinanakit. Ipagdarasal, pinagdarasal din po namin ang kapatawaran at walang hanggang kapahingaan para sa aming mahal na Pope Francis, si Manuel Senior at lahat ng kaluluwa sa purgatorio, lalo nang walang nakaalalang magdasal para sa kanila. Sa pamamagitan ng panalangin at pag-ibig ng aming Inang Maria, naway kami magsisi, magbagong buhay, at maging tunay na saksi ng muling pagkabuhay ng iyong anak. Amen. Ang ating mga referensya ay nagmula sa Catechism of the Catholic Church tungkol sa saksi na muling pagkabuhay, Evangelii Gaudium, patnubay ni Pope Francis sa misyon ng simbahan, Gaudete et Exsultate, paanyaya sa kabanalan sa gitna ng mundo, mga salmo ng paghilom at pag-asa. Nakasulat sa awit, Paanyaya natin, katulad ni Maria Magdalena, tayo rin ay tinatawag ng Panginoon sa ating pangalan. Lumapit tayo sa Kanya, hindi bilang mga saksi ng libingan, kundi bilang mga tagapagdala ng liwanag ng muling pagkabuhay. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Hesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!